Dumami man ang mga Pilipinong may trabaho noong Setyembre, tumaas din ang underemployment rate o mga manggagawang naghahanap ng dagdag trabaho para madagdagan ang kanilang kita. Nasa frontline ng balitang yan, si J C Cosico.
Brand marketing manager sa umaga at virtual assistant sa gabi. Sa kanya pang free time, rumaraket bilang financial advisor at agent ng Life Memorial Plan. Ganyan ang araw-araw na buhay ni Gerald Ibasitas.
Even though I have my full-time job, it's not enough. May pagod talaga siya at the end of the day.
Kabilang siya sa mga underemployed o yung mga may trabaho na pero naghahanap pa ng raket. Sa datos ng Philippine Statistics Authority, tumaas sa eleven point nine percent ang underemployment rate sa bansa noong September. Katumbas yan ng halos anim na milyong Pilipinong underemployed. Mas marami kumpara noong Agosto. Bahagya namang tumaas ang employment rate o mga Pilipinong may trabaho. Nasa ninety-six point three percent o halos limampung milyong Pilipino noong Setyembre. Paliwanag ng P S A, dumami rin ang mga senior citizen na nagkatrabaho, lalo na sa services sector.
Baka nagbukas ng mga sari-sari stores, convenience stores. So doon nanggaling yung uh, substantial increase sa services.
Ayon kay Labor Secretary Bienvenido Laguesma, pinapakita nito na bumubuti ang lagay ng ekonomiya. Sa gitna ng tumaas na underemployment rate, prioridad daw nila ang paglikha ng kalidad na trabaho katuwang ang private sector. Sinegundahan naman niya ng National Economic and Development Authority o NEDA. Nakikipagtulungan na ang pamahalaan sa pribadong sektor para bigyan ng tamang training ang mga manggagawa. Sa huling quarter ng taon, inaasahan namang darami ang magkakatrabaho dahil sa Christmas season. Nagbabalita mula sa Frontline, J C Cosico, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.